Sa I C I, hindi rin tumitigil sa investigasyon ang COMELEC sa mga politikong tumatanggap umano ng donasyon mula sa government contractors. Ayon kay Chairman George Garcia, aabot na sa labing-anim na kandidato ang sabit dito. Narito ang agenda report ni Joash Malimban.
Aabot na sa twenty-four contractors ang nailista ng Commission on Elections na nag-donate sa mga kandidato noong nakaraang twenty twenty-five elections. Sa pinakahuling investigasyon ng COMELEC, at least sixteen candidates ang tumanggap ng donasyon. Apat daw rito ang tumakbo sa pagkasenador at dalawa ang sa party list. Sa At the Forefront ng Bilyonaryo News Channel, sinabi ni Chairman George Garcia na hinihintay na lang nila ang confirmation ng D P W H na ang mga natukoy nilang kontraktor sa pamahalaan kumukubra ng kontrata.
Under Section ninety-five, letter C, it is prohibited for a natural or juridical person to make donations, contributions to, uh, candidates, political parties, and party lists, especially if they have existing contracts or contracts with the government, whether public works or a service or a service contractor.
Bukod sa twenty-four contractors na nagpondo sa kampanya ng ilang kandidato noong twenty twenty-five, nasa fifty-five na rin ang natukoy nila na nag-donate noong twenty twenty-two. Kasama na si Lawrence Lubiano ng Centerways Construction and Development Incorporated. Inamin mismo ni Lubiano sa isang congressional hearing na nag-donate siya ng thirty million pesos para sa kandidatura ni Senator Chiz Escudero. Isa ang Centerways sa top fifteen most favored contractors ng D P W H ayon sa inilabas na listahan ni Pangulong Bongbong Marcos. Paliwanag ni Chairman Garcia, wala nang kapangyarihan ng COMELEC na tanggalin sa pwesto ang mga nanalo, nakapanumpa at nakaupo ng kandidato. Pero hindi raw sila makakatakas sa isang election offense oras na mapatunayang lumabag sa mga probisyon ng Omnibus Election Code.
Ours is only for purposes of determining culpability as to whether there is really an election offense committed, punishable by one to six years imprisonment, and in case of, uh, conviction by final judgment, perpetual disqualification to hold public
Bukod sa public works contractors, tinitingnan na rin daw ng COMELEC ang ibang donors ng mga kandidato na may posibleng paglabag din sa Omnibus Election Code. Kabilang dito ang may-ari ng mining corporations, mga taong nakakuha ng prangkisa o concession sa pamahalaan at iba pang sakop sa Section ninety-five ng nasabing batas. Para sa Agenda, Joash Malimban, Bilyonaryo News Channel.